Sobrang excited, natapon pa. Gabi na nga ito, mga mare, at bigla nga tumawag tong tita ko na sinabi niya na meron daw siyang padadalang pagkain sa akin. Dahil nung nakaraang punta nga namin sa Luna, eh talaga namang nagki-crave nga ako dito at sinabi ko din sa kanya. Kaya naman ito ang tita ko, eh napaluto na nga agad. Pagdating na pagkadating nga, mga mare, ng pagkain na to at dinala nga to ng mga lola ko, ito na nga agad at ininit ko na nga, mga mare, at nilagyan ko na nga agad to ng noodles para naman makain ko na nga agad. Tapos nga namin, mga maring, kumain, ito na nga at nakaligo na nga din ako at may bata nga na naglalambing dito sa akin. Gabi na nga to, mga mare, kailangan ko na nga silang patulugin ng baby Gia, pero ang baby Gia, eto nga at nagmumuryot-muryot pa at nakalimutan ko pa nga tanggalin yung kanyang pony. Kalipas nga ng ilang oras, mga mare, etong si Kuya Kian eh hindi pa talaga siya inaantok kaya hinayaan ko nga muna siya at si Baby Gia muna yung pinatulog ko at ayun nga, mga mare, napatulog ko na nga ang Baby Gia. Kinabukasan naman, mga mare, maaga namang nagising yung dalawang bata kaya ito nga ang Kuya Kian nakikipagkulitan muna sa akin bago nga kami lumabas sa may sala. Sinasabi ko nga sa kanya, mga mare, mag-hi naman siya sa camera kaso nga lang ay nahihiya pa. Sa mga punto nga na to, mga mare, ay tinaas ko na nga yung kurtina namin para naman nga kako maliwanag dito sa may kwarto namin at ito na nga ang baby Gia, bigla na nga siyang pumunta sa akin at nakikipagkulitan na din. Maichika ko na nga lang din pala, mga mare, na yung video na to eh 8 months pa pala si Baby Gia at ngayon ko nga lang din talaga na-edit dahil sa sobrang dami ko nga din ginagawa. Ewan ko nga ba kung ano nga ba ginagawa ko na yun at hindi hindi ko din matapos. By the way, mga mare, pagkatapos ko nga palang makipagkulitan sa dalawang bata, ito na nga at kumain na nga din ako. Habang kumakain nga ako, binigay na nga din sa akin si Gia para nga din mapakain ko na nga din ng kanin, mga mare. Katapos nga, mga mare, ito nga at sinubukan ko nga ponihan tong si Baby Gia. Ang alam ko nga na i-upload ko na nga ito sa may reels ko, pero dito ipe-flex ko nga ulit yung pony ng Baby Gia ko. Ipe-flex ko nga pala yung sarili ko, mga mare, hanggat hindi pa haggard. Sabi ko naman sa inyo, mga mare, pagkatapos nga nun, eto at nag-aalaga naman ako ngayon ng pamangkin ko. Kagaling-galing nga, mga mare, pagkapatulog ko nga dito kay Calix, eto naman at hiniga ko nga, pagkahiga ko, eh gising na din agad. Nung nakita nga siyang gising ng Kuya Kian niya, mga mare, eto nga at pinuntahan na nga siya at nilalaro-laro pa nga ng Kuya Kian niya. Hanggang sa nakita nga ng Kuya Kian itong si Pikachu at si Pikachu na nga lang yung nilaro niya. Parang baligtad na nga, anak, yung nangyari, ba't si Pikachu na yung nilalaro mo dyan? Siyempre, hindi pwedeng mawala sa pagbo-voice over natin ang Baby Gia. Pagkakuha nga kay Baby Calix at pagkapatulog ko naman dito kay Baby Gia, mga mare, eto na nga at nag-asikaso na nga ako dito sa loob ng kwarto. Pagkatapos nga nun, mga mare, eto na nga nagsimula na nga ako para magluto na nga ng handa ng Baby Gia. Merienda lang naman ito, mga mare, at ginataang mais nga lang naisipan kong lutuin para mas madali dahil wala nga ako katulong na mag-aalaga dito kay Baby Gia kung ano pa yung lulutuin ko. Kaya naman ito na lang madali yung niluto ko ngayong 8 months ng Baby Gia. Pagkaluto nga at pagkatapos kong tikman, mga mare, ito na nga at hindi na nga ako nakapag-video ng mga sumunod pang ganap dahil nga hindi na din ako nakaugaga at nagising nga ang dalawang bata. Kinagabihan naman, mga mare, ito na nga ay naging ganap kay Kuya Kian, nakatulog habang nagse-cellphone.